Mga kababayan ko. Patuplok nga ho guys. Narito po yung uh, bagong labas na survey. Nako. Trust rating of selected uh, personalities. Ang Pulse Asia may ginawa hong survey. So ngayon, uh, namimili ho sila ng mga personalidad. No? At iyon po ay uh, ginawa no, nilang survey ito. Ah. Pulse Asia Research uh, Survey conducted from May six to nine, twenty twenty-five shows majority of Filipinos continue to trust the Dutertes. Bakit ngayon lang ito nilabas? Dapat nilabas to bago uh, mag-eleksyon. Former President Rodrigo Duterte leads with a sixty-three trust rating, while Vice President Inday Sara Duterte follows with fifty percent. Meanwhile, uh, Ferdinand Marcos Junior registered the highest distrust rating. <laughs> Tangina, distrust ba talaga? Oh. Oh. Among of the three with forty-two percent. So, ang trust rating niya ay thirty-two percent. So, yung mga pinakamat-, pinakamataas na hindi, uh, ayaw magtiwala, hindi pinagkakatiwalaan, ito po si B B M. Grabe to guys, no? Sana sinama si Tambaloslos dito. Nalaman natin kung yung kanyang pangarap na ma- maging Prime Minister ng ating bansa ay kakagatin ba ng taong bayan. one hundred percent ang awareness kay N G M, ninety-nine percent Tatay Digong at uh, Vice President Inday Sara Duterte. Si N G M, ang trust, thirty-two percent. Ayan, trust rating po ito. Vice President Inday Sara, fifty, uh, fifty percent. Siyempre, ang namamayagpag, sixty-three percent. Uh, Puta, nakakahiya guys, no? Kung ikaw presidente, kasalukuyang presidente ng bansa, tapos ito yung makukuha mong resulta ng naturang survey na mas mataas pa ang former president ng Republika ng Pilipinas sa nakuhang trust rating kahit na ipinadala na po si Tatay Digong at kinidnap ni N G M papuntang Netherlands. Di ba ho, ito po ay isa sa pinakamalaking sampal ho sa Marcos admin. Ba't papabagsak na pabagsak na si N G M dahil kay Attorney Claire? Attorney uh, Auntie Claire? Ito ho yung napala ho ni B B M. Tunay ho talaga itong survey na ito guys. Dahil sila ho mismo, aminado ho sila na ang mga tao ay nagsawa na ho sa kanila. Paano hindi magsawa?
Hindi mali. Wala namang ginawa sa buhay ito eh. Itong si B B M, panay pamamasyal lang eh. Ngayon, nasa ibang bansa na rin. Nasa ibang bansa na naman. Anong pinanggagawa? Anong dulot sa ekonomiya? Anong magiging epekto sa bayan ng Pilipino? Nigot, negatibo. Ma, maganda ba yung itinakbo ng ekonomiya sa kanyang panay alis-alis pamamasyal? Ang sagot, hindi. Alam mo kung ganito ka ka-weak, no? Isipin mo, kalahati na ng termino mo, lalo kang sinusuka ng taong bayan, hindi mo makuha-kuha yung tiwala ng maraming Pilipino. Ano kang klaseng leader? Eh di weak, weak ka. Mahinang leader ka. Wala kang ginawa. Uto-uto ka sa mga nakapalibot ho sa inyo. Kaya tama yung isang ano, isang komentarista dito, si Norberto Gonzales. Kung hindi mo kaya, ibigay mo na lang ho sa tao na kaya panindigan ang pagkapangulo ng Republika ng Pilipinas. Bigay mo kay Inday Sara. Ito guys, pakinggan po natin itong sinasabi ni Gonzales. Pakinggan natin.
Eh, alam mo, ta- talaga yan. Ang tingin ko, ah, ang dapat nating harapin, medyo pakiusapan na natin ating Pangulo.
Mm-hmm.
Kung ayaw niya naman talagang magtrabaho bilang Pangulo, eh, medyo siguro ibigay niya na sa iba, no?
Mm-hmm.
Kasi sa simula pa, <clears throat> sa simula pa lang nakikita na natin yan eh, na parang walang intensyon magtrabaho ng todo eh, di ba?
Mm-hmm.
Eh di kung gusto niya mag-good time, eh di sige na.
Mm.
Good time na lang siya.
Opo, partner. Pero sa tingin niyo po, maliban dito
Tingnan mo ha. Tama ka dito ah, sir eh. Parang kung gusto mo lang mag-good time, mamamasyal, kasama ng mga tropa mo, yung mga budlat yung mata, yung nakangiwi yung panga, ganun. Aba, mag-good time na lang, oh eh. Mag-resign na lang sa pagka-presidente at ibigay na lang kay Vice President Inday Sara nang magkaroon tayo ng uh, magandang pag-asa kay Inday. Pero ito kay B B M, mukhang malabo na ho talaga, hindi lang mukhang talagang malabo ho. Malabong malabo na ho ang direksyon ng gobyernong ito, labo-labo na. Kagaya sa kanilang spokesperson na si uh, Auntie Claire, labo-labo na magdepensa kay Da Junior. O ito na naman. Paano na naman depensahan ni Auntie Claire ito na ang pagbagsak ng uh, rating, trust rating ni B B M? Natama po dito si Gonzales, tama? Norberto Gonzales ba ito? Po, sa ibigay mo na lang sa taong bayan o sa iba na kayang mamumuno at may pagmamahal sa bayan. Tulungan natin guys konti. Pataplok.
sa economic ah, team ng ah, kasalukuyang administrasyon, anong nakikita niyo po na dapat na medyo nag-underperform ang ating ah, ah, gobyerno na doon talaga kung sino man yung namumuno doon, pati na rin siya sa mababang level, eh, dapat mag-resign na?
Mm. Mm.
Sa tingin niyo po, anong sektor?
Correct.
Well, uh, yung, yung ating food security, very important yan.
Or nakatutok sa anong sektor?
Alam mo, kahit na naghihirap ka, kung kumakain ka naman ng ayos, medyo okay.
Mm.
Pero tingin ko yung food security natin, hindi natin masyadong tinitignan. Kasi para bang ang emphasis natin eh, tinatanggap natin na tayo ay uh, nag-fail. Kunyari sa agrikultura, tinatanggap natin na hindi natin kaya magtanim ng palay.
Mm. Palay, tama.
Eh, tradisyon natin yung pagtatanim niyan. Mas pinipili natin, mamili lang tayo sa labas. Eh kasi mag, pagka namili ka sa labas, eh, malinaw na kagad yung komisyon mo dyan eh.
Mag-import. Mm.
Eh yun, hindi pa rin tinitignan ang dapat mangyari, uh, dapat uh, uh, maging uri ng pamumuhay ng mga kababayan natin. Nasa ang pagkakamali, yung intensyon eh.
Mm. Di po ba yung
Teka lang, ah, alam mo ho, ah, sir, talagang maling-mali yung intensyon ng U M dito sa Pilipinas. Eh. Ang intensyon lang naman niya ay yung kanilang pamilya, no, maibangon at uh, makaku- makuha yung kapangyarihan sa Palasyo de Polvoron at uh, wala pong intensyon na bigyan po tayo ng mapayapang buhay, bigyan po tayo ng masaganang buhay. Wala ho sila dyan. Hindi po nila iniisip yan. Basta makabalik sila sa palasyo at makaupo muli. Ganun lang ho yung mindset nila, wala na pong iba. Kaya kawawa ho yung mga ordinaryong Pilipino na umaasa sa mga pambudol-budol, sa mga pangako ng gobyernong ito na hindi naman ho natutupad at, at mga napapako. Resign. Alam niyo ho, ang dapat na mag-resign dito kung sino, hindi naman yung gabinete ni B B M. Kasi leader lead by example eh. Kung ano yung bunga ng mga followers, iyan na yung bunga ng pagiging leader ni Bongbong Marcos sa ating bansa. Kung sabi niya, sablay ang kanyang mga gabinete, kung sabi niya, dapat na magsiresign kayo kasi wala kayong mga ginagawa, bumapalpak kayo, at nagsawa ng taong bayan sa atin, reflection mo, reflection yan sa pagiging leader, pagiging presidente ng U M. Para ma, para matigil na ho yung mga, mga ganyan, mga klaseng mga opisyal ng gobyerno na walang ginagawa, puro pangungurakot lang, puro pangungumisyon, panay import-import ng bigas. Aba, mas maganda yung puno mag-resign. Sino? Si B B M. Mag-resign ka, Nyor, at ipasa mo kay Vice President Inday Sara Duterte yan. Masusolusyonan natin yung mga problema natin sa gabinete, sa opisyal ng gobyerno, na mga walang kwenta at mga kurakot at mga tamad.